Bonjour. Alright, bali ngayon may pupuntahan kami. Day off ko ngayon eh, pero hindi ako nakakuha ng schedule para makapag part-time. Pupuntahan kami doon sa pinuntahan namin nung nakaraan na bumili kasi kami nung plancha doon sa establishment na yon sa mga bilihan ng appliances. Eh may nakita ako doon ano, trottinette. Eh titignan ko kung magkano yung presyo nun doon. Akong dating trottinette na ginagamit. Kaya lang netong January, January one sakto nung bagong taon, pinark ko sa labas ng hotel. Kaya nung pag-out ko, pag-out ko nun, wala na, ninakaw. Kumbaga napag-interesan yung trottinette na napag-interesan yung trottinette ko noong, nung araw na yon. Kaya ngayon pupunta kami doon sa uh, bilihan ng appliances kasi may nakita ako ng trottinette doon. Pero ewan ko kung anong tawag doon sa Pilipinas eh. Kumbaga sa Pi- Pilipinas yata dyan sa atin ano eh. Uh, parang ano siya, scooter yata tawag doon. Pero dito sa lugar namin, trottinette yung tawag doon. Alright, bali pupunta kami ngayon doon sa sa store na yon. Yun, bali kasama ko pala si Luda. Ako nga pala si Jocel Javier at isa akong O F W na nakabase dito sa Paris, France. Tara, simulan na natin.
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit pang bumagsak, ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.
Nga pala ulit ako bibili ng trottinette para makatipid ako. Kasi sa every month halos gumagastos ako ng pamasahe na halos six thousand din yon pagka i-convert natin sa peso. Tsaka bukod doon makakatipid ako sa oras. Kasi minsan pag uuwi ako, kumbaga parang nagpa plus thirty minutes pa ako bago ako makarating sa amin. Minsan pagka uh, traffic o matagal yung oras nung maghihintay ka sa metro, yun, mapapas napapahaba pa yung oras ng paghihintay mo. Kaya yun, naisipan ko na bumili ng ulit ng trottinette para makatipid. Pakita ko sa inyo kung saan yung bilihan ng appliances. Tapos nung nakita ko yung trottinette na yun, nandito na kami sa labas. Papakita ko sa inyo yung sa loob, kung ano yung mga trottinette na nandun, kung mga magkano yun, tapos kung ano yung mga style ng mga trottinette, papakita ko sa inyo sa loob. Tara. Bonjour.
Ayan, dito yung bilihan ng TROTINETTE. Dito nakapwesto. Dito nakapwesto yan. Ayan yung mga TROTINETTE. Kung mga magkano. Ayan yung mga brand. Kung sa atin, scooter yata tawag dyan. Pero dito, TROTINETTE. Ayan. Ayan yung itsura niya. Almost six hundred na rin siya. Tapos ayan yung itsura. Hmm. Tapos ito naman, five hundred. Ayan. Bali, naghahanap ako ng TROTINETTE ngayon para magamit ko sa pagpasok para sakaling mas makatipid ako. Ayan yung mga itsura niya. Hmm. Ayan, oh. So maganda. Ganda ng shock. Kaya lang seven hundred, masyado nang mahal yan. Ito, may ilaw pa. Iba rin yung setup niya. Ito, may signal light. Ayan, may signal light. Tapos may ilaw, tapos may shock rin. Angas na ito.
Mhm. Pares lang.
May shock din siya.
Oo.
Tapos ito dito. Ito malaki. Hmm. Ito matindi. Di ba? May shock. Angas. Malaki. Kaya lang magkano presyo na ito. Walang presyo siguro.
Hmm.
Ito rin. eight hundred. Bali nine hundred na siya. Oh. Mahal. Magkano na yun? Kukonvert mo sa peso, isang libo naman tong isang to. Pero magandang quality. Tingnan mo naman, oh, nash. Ganda nung shock, oh. Tapos sa harap din meron. Oh, ganito rin, oh. Yung nabili ko dati, ganda nung shock, oh. Tapos ito rin, oh. Ayan. Ayan yung presyo, min. Ang aangas. Kasi may mga helmet.
এটা কারে দেখাইতেছে জানো না? আমি বললাম যে আগুন হয়ে গেছি আল্লাহ
Ayan, oh. Helmet, magkano helmet? Ayan. O, diba? Magkano yan? seventy-nine, ang mahal.
Hmm.
eighty euro din. Mahal din pala.
Dati kasi nakabili rin ako ng TROTINETTE. Kaya lang yun, galing yun dun sa, sa tropa ko na Chinese. Bali second hand lang siya. Binebenta siya sa akin ng dalawang daan pero nakuha ko lang siya ng one eighty kasi tropa ko nga yun. Kaya yun, baga nakatipid ako doon. Bali yun ang ginamit ko ng almost six months ko yata ginamit yun. Kaya lang nung nagpark na ako doon sa labas, ninakaw naman. Baga first time ko magpark sa labas nung bagong taon, ninakaw naman siya doon. Kasi nung sa hotel na pinapasokan ko, nung araw na yon, nung bagong taon, baga maraming ano, maraming kliyente, tapos maraming bagahe. I mean maraming mga luggage na nandun nakapark dun sa labas, eh nandun sa loob yung TROTINETTE ko. Tapos yun nga, eh wala nang mapagparkan. Ang sabi sa akin, ilabas ko muna nung araw na yun. Pero may lock yun. Tapos nung pag-uwi ko naman, doon naman ako nagkaroon ng problema. Pag-uwi ko, hindi ko na nakita. Kumbaga doon sa pinagparkan ko, na although nakalock siya, ninakaw pa rin. Kumbaga siguro, natripan niya yung TROTINETTE ko kahit ganun lang yun. Pero bilang ko siya ng accessories. Tapos yun, okay yung itsura niya kaya medyo bago pa, kahit second hand. Eh, pogi din eh. Kaya niya napag-interesan yung TROTINETTE ko na yun. Yun. Kaya naiisip ko bumili ulit ng bago para makatipid ako sa oras. Yung talagang hinahabol ko eh, yung oras eh, lalo na pag, pag-uwi ako o kaya pag, uh, papasok. Bukod dun sa magiging pamasahe ko kung magkano yung matitipid ko every month. Kasi minsan pagka nagkakaroon ng strike, minsan nagkakaproblema sa metro. Dati kasi naranasan ko pagka strike, eh pag strike kasi ibig sabihin nun parang nagrarally yung mga tao. Kumbaga importante kasi sa kanila dito yung human rights, kaya may araw talaga sila na para magka, mag-rally, binibigyan sila ng araw para mag-rally kung ano yung mga pinaglalaban nila kasi importante dito yung human rights. Kaya yun, pagka yung strike na yun, minsan nawawalan talaga ng biyahe kahit sa mga tren, sa metro, sa bus, nawawalan ng biyahe. Kaya naranasan ko yun. Kaya pag kami ano ka, pag kami TROTINETTE ka, halimbawa gano'n, kung may pasok ka nung araw na yun, edi wala kang magiging problema sa biyahe. Yun, pagka may TROTINETTE ka. Pero pag wala, yun talaga malilate ka lalo na pag may trabaho ka. Ah, karamihan pag may strike, maraming walang pasok o kaya nahihirapan pumasok kasi nga walang biyahe. Kaya mas maigi talaga na may TROTINETTE ka pag mga pagkakataong ganun. Yun. Kaya gusto kong bumili ulit ng TROTINETTE.
আমি জ্বলছি, আমি জ্বললে পূজা।
Yun. Tapos yun, meron din mga lock dito. Pakita sa yung mga lock. Ayan. May mga padlock ito. Heavy duty na yan. Tignan mo naman, oh. Tapos yung presyo, thirty, thirty euro. Tapos ito, ito din. Maga heavy duty na yan. Kahit bike, motor, ganyan ang ginagamit eh.
Yan, ganyan. Yan, mga accessories dito, yan, ganyan. Kasi dati meron akong ganyan, yun nga yung ginamit ko. Kaya lang manipis yung sa akin. Kumbaga hindi siya quality kasi nabili ko lang yun sa online eh, sa Temu. Ah, sa AliExpress ko pala nabili yun. Yung lock na yun. Kaya hindi siya ganong ka-quality. Kaya nung pinark ko dun sa labas, kahit although nakalock siya, nanakaw pa rin siya. Hindi tulad ng ganito. Baga makakapal bakal talaga. Ganito. Baga hindi siya basta-basta magnana-, mananakaw. Pwede siyang manakaw pero hindi siya ganun kadali pagka ganito yung lock mo. Kasi dati sa akin yung chain lang eh, parang ganito yung itsura. Parang ganyan yung itsura ng dating lock ko. Kaya lang mas manipis. Tsaka hindi siya quality, hindi kagaya nito. Yun, ganun dati yung gamit ko. Ayan. Magkano yung presyo? thirty-nine. seventy-nine. Oh. Yan yung mga presyo ng helmet. Yan. Dati rin, may helmet din ako na ginagamit eh. Kaya lang yun, mahal yung pagkakabili ko kasi nasa singkwenta yung pagkakabili ko nun eh. Eh, hindi ko naman alam na meron ding mas mura pa dito. Tapos meron ding mas mahal, kaya lang mas quality naman to tsaka sa itsura. Hindi kagaya nung binilang ko dati sa online. Sa, ay hindi pala. Ano yun eh, parang sports center yung pinagbilihan ko no. Kumbaga sa mga pang-sports talaga. Yun, doon ko siya binili kaya nabili ko siya ng mahal dahil ko alam kasi na may mga mas mura pa pala. Yan, meron ding gloves oh. Hmm, pwede rin yan. Kaya lang parang hindi uobra to pagka malamig na. Kasi naranasan ko din dati. Pang sports to. Naranasan ko din dati na makapal yung pang malamig. Ito pwede to. Itong ganito. Pwede to pang malamig. Kaya lang malaki. Magkano? nineteen? Mahal din. Halimbawa, kung may bibilhin ka dito, ang sistema nila dito, ah, halimbawa, napili mo yung item, tapos bibilin mo na. Pero hindi mo, hindi mo pa siya pwedeng kunin ngayon. Kumbaga, ang ginagawa dito, pagka bili mo na ito, pupunta ka sa cashier, tapos babayaran mo siya doon. Pero hindi mo siya pwedeng kunin ngayon. Parang ang mangyayari, ibibigay sa iyo yung resibo, tapos i-check nila doon sa stock room nila, tapos ipaprocess pa nila yon, tapos pababalikan na lang nila sa'yo kinabukasan para kunin yung binili mong item. Hindi, di kagaya ng pagka may pera ka, pag, ah, bibilin mo, ibibigay agad sa'yo. Dito hindi. Kailangan itong pagbili na itong mga appliances, kumbaga kinabukasan mo pa siyang pwedeng balikan. Ganon. Yan yung mga plancha.
Bali yung binili namin nung nakaraan. Ganito. Yan. Gaya nung, bali yan, twenty-four. Gaya nung sinabi ko kanina, pag, pag may binili ka, hindi mo agad siya pwedeng kunin ngayon.
Philips.
Kumbaga, i-re-register pa yon sa kanila. Tapos, ibibigay yung address mo. Tapos, yung kung ano yung mga impormasyon kung saan ka nakatira. Yan. Tapos, hindi mo agad siya pwedeng kunin ngayon. Kumbaga, naka-stock lang yan eh. Tapos, bukas, yung pwede mo na siyang balikan kinabukasan. Hindi gaya ng kahit may pera ka ngayon, hindi mo siya pwedeng kunin. Kumbaga, ang ano talaga ang sistema nila, kailangan kinabukasan mo pa siya kukunin. Right, bali ito yung example ng binili ko. Gaya ng sinabi ko, pagpunta mo doon, pag nakapili ka ng item, kung ano yung mga item na nakalagay doon, kumbaga yun lang yung mga sample nila. Tapos pupunta ka doon sa counter, pag nakapili ka na kung ano yung bibilihin mo, babayaran mo siya doon. Ito na yung magiging resibo mo. Yan, ganyan. Pero hindi mo siya pwedeng kunin agad ngayon kasi i-register pa nila yon, tapos i-check-check nila doon sa stock nila. Tapos yun, babalikan mo na siya kinabukasan. Gaya nung plancha na binili ko, ayan. Bali, ito yung nagiging itsura niya. Yan, nakalagay yung pangalan mo, tapos yung I D, tapos yung kailan mo siyang binili, tapos yung barcode na yan. Yan, pag i-claim mo na siya, dadalhin mo lang to, tapos babarilin nila yung barcode, tapos yun, makikita nila yung item na nandun kung na-check nga yung item na yun. Tapos yun, kukunin na lang nila to, tsaka nila iaabot sa'yo. Yan yung sample pagka bumili ka doon sa shop na yon, sa appliances na yon. Alright.
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit pang bumagsak. Ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.